Grabe, sino ba naman ang hindi matatakot kung ma-encounter ang mga hayop na maging ang mga tao ay hindi sasantuhin, lalo na ang mga hayop na galing sa wild. Siguradong maging ikaw ay maninindig ang balahibo sa takot kung mai-encounter ang ganito.
डरो मत, डरो मत, डरो मत।
Habang naglalakad pabalik sa bahay ang mag-asawang ito kasama ang mga alagang aso, dito ay sinundan na pala sila ng elk at sa ilang saglit lamang ay inatake sila nito. Agad naman silang nakapasok sa bahay. Habang namamasyal naman ang mga taong ito sa isang park sa Amerika, bigla na lamang napagdiskitahan sila ng isang bull elk. Napahiga ang dalawa sa gulat.
Oh my gosh! Somebody help.
Wala namang nasaktan. Yung habang nag-aaraw ang taong ito sa taniman, dito ay isang galit na elepante ang bigla na lamang sumugod palapit sa kanya. Agad naman tumago ang lalaki sa ilalim ng sasakyan para hindi siya makita nito. Sa safari, hinarang ng galit na elepante ang truck ng mga turista dahil hindi lamang nito basta hinarang, kundi binalak pa niya itong itaob. Sa takot ng mga sakay ay napasigaw sila. Kinalaunan ay nakaalis din naman sila nang walang nasaktan. Kaya dapat kapag wild animals ay hindi dapat basta lalapitan dahil sobrang delikado nila. Tulad ng lalaking ito, nung nilapitan niya ang den ng mga wolf at binalak niyang hawakan ang mga tuta, dito ay agad siyang sinugod ng adult na wolf para protektahan ang kanilang anak. Kung hindi niya ito hawak, ay maaaring nasugod na siya at naitumba ng mga wolf. Sa isang gubat tulad ng Amazon, kapag hindi malinaw at malakas ang pakiramdam, ay maaaring atakihin ng mga hayop dito tulad ng jaguar. Mabuti na lamang at agad niya itong napansin dahil kung hindi, ay susunggaban agad siya nito. Ganon din ang mga turista na to dahil sinusubaybayan na pala sila ng isang malaking tigre. Sa ilang saglit lamang ay akma nitong aatakihin ang sasakyan nila.
Halos mapaiyak na sa takot ang babae na sakay ng kotseng ito dahil sa pag-atake ng galit na galit na oso sa isang sasakyan sa kanilang unahan. Sa galit nito ay winasak niya ang gulong ng kotse. Mabuti na lamang at nakasara ang pinto ng sasakyan, kaya hindi napasok ang mga sakay nito. Ngunit matapos ang pagwawala ng oso, sila naman ang pinagbalingan nito, pero wala namang nasaktan sa pangyayari. Dalawang polar bear naman ang bigla na lamang sumugod sa lalaking ito na parang naghahanap ng pagkain, kaya siya ang binalak atakihin. Ngunit lumaban ang lalaki. Gamit ang kahoy ay binato niya ng dalawang beses ang polar bear, kaya umalis din sila. Kahit nakasama ng lalaki ang kanyang mga aso, ay siya pa rin ang tinarget ng baboy ramo. Sa bilis ng pagsugod ng baboy ramo, kung siya ay aabutin na lamang, ay talagang may kalalagyan. Maaaring mabali pa ang kanyang paa. Maaaring inabot ng sobrang kaba ang batang ito habang nagsiselfone sa pintuan dahil bigla na lamang pumasok ang isang leopard na naghahanap ng pagkain. Mabuti na lamang at agad niyang naisip na lumabas ng bahay para isara ang pinto. Sa dagat naman, nung sana'y magsusurfing ang lalaking ito, pero dito ay bigla na lamang may isang killer whale na lumabas dahil sa paghabol sa prey. Mabuti na lang at agad niyang napansin ito. Yung habang nagre-relax sila sa beach, ay dito dinalaw sila ng isang malaking pating, kaya nagkumahog at nagkagulo ang mga tao sa sobrang takot dahil baka nga naman sila ay atakihin. Pasalamat naman at wala namang nasaktan.
Where did it go? Where did it go? There's somebody.
Habang namamasyal naman ang mga taong ito sakay ng kanilang sasakyan, dalawang leon ang nauwi sa paglalaban. Kaya nang sila'y maghabulan, nabangga nito ang isang kotse.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Takut. Aduh, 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 bibi.
Sa lakas ng pagbangga ng leon ay nayupi ang tagiliran ng kotse. Sa isang nayon, nakawala ang isang galit na galit na baka at agad niyang inatake ang mga tao. Kaya kahit na iniharang pa nila ang gate, ay talagang sinira pa rin ito. Pero wala namang nasaktan sa kanila. Habang nagaganap ang traffic, dito ay napabilis ang pag-alis ng mga sasakyan kahit di pa naka-green light dahil sa pag-atake ng isang galit na kalabaw. Wala namang namalmaan kundi ang likod lamang ng isang motor ang inabot ng suwag niya.
Yung akala ng babae ay friendly ang mga raccoon at basta na lamang niya itong lalapitan. Mukhang nagkamali siya dahil mabangis din pala ito.
Well, look, he just has to. Yeah.
Eh paano na lang kaya kung ganito? Kumakatok sa pinto ng bahay. Yung akala mo ay tao pero pag binuksan mo, bubulagain ka na lamang ng isang malaking leon. Sa dagat, kung hindi mo mapapansin ito, ay talagang mayayapakan at siguradong tapos agad dahil ito ang isa sa pinakamakamandag na ahas sa karagatan. Isang kagat lamang nila ay tapos ang buhay ng tao sa loob lamang ng ilang oras. Ganon din ang nauulol na raccoon na to dahil sa isang bahay ay nagwawala siya, parang gusto niyang makalapit sa mga tao para makakagat. Agad naman nila itong itinawag sa animal control kaya nahuli ang raccoon. Grabe, kaya talagang hindi rin basta-basta ang mga wild animals o kahit ang hayop na hindi wild dahil kaya nilang tumapos ng buhay ng sino man. Yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.